Naging viral sa social media ang pag-counterflow ng isang S U V sa EDSA Magallanes. Umani tuloy ng batikos ang pulis doon na tila wala raw ginawa kahit na nagkakaroon na ng traffic. Pero ang napo ng pulis, ipinaliwanag ang kanyang panig sa News five. Umaaksyon si Dindo Flora.
Masamang masama ang loob ni S P O four Ricardo Toledo ng Makati P N P sa batikos na natanggap sa social media. Kaugnayan ng viral video ng tila pagdedma sa pag-counterflow ng isang S U V sa EDSA Magallanes Service Road. Hindi raw kumpleto ang kwento sa in-upload na cellphone video.
Sana po wag naman pong bigyan ng masamang kahulugan. Nagtatrabaho po kami ng maayos dito. Alamin po na nila ang katotohanan.
Sa video na ipinost sa Facebook page ng Top Gear Philippines, makikita ang pagpilit ng puting S U V na pumasok sa one-way service road sa ilalim ng Magallanes M R T. Pero hindi ito makadiretso dahil sa mga sumasalubong na sasakyan. Nagmistulan pang one lane ng kalsada dahil sa nakaparadang patrol car. Ang problema, may isang dumating na armored van na hindi makadaan dahil sa liit ng espasyo. Dito na bumaba ang isang pulis mula sa loob ng patrol car. Tumulong ang ilang bystander, pinatras ang S U V para makadaan ang armored van at ang ilang sasakyan. Pero tila wala pa rin planong tumigil sa pag-counterflow ang S U V. Dito na puna na tumayo lang at nanood ang pulis at saka bumalik sa patrol car. Paliwanag ni S P O four Toledo na dawit sa aksidente ang S U V at isa pang sasakyan. Nagkataon daw na naiwanan ito ng escort na M M D A traffic constable. Nagpaalam umano sa kanyang enforcer na magka-counterflow para madala ang mga sasakyan sa Traffic Bureau ng Malugay Street sa Makati.
Itinuro niya na kasama, convene niya yung mga sasakyan na yon. Kaya pinabayaan ko na. Kasi hawak niya na yung kaso. EDSA to, along EDSA, hawak po nila to. Eh kami po, eh, local kami, patrol po kami.
Sinegundahan ng ilang bystander at tindera ang kwento ng pulis.
Yun nga, nag-counterflow sila, kaya lang napabayaan ng escort.
May nangunguna pong M M D A. Yun, traffic enforcer. Yun lang po, may kasunod na ano, yung dalawang sasakyan.
Kinumpirma naman ng Traffic Enforcement and Investigation Unit ng Makati na dinala nga sa kanila ang S U V na nabidyohang nag-counterflow at ang nakasagian nitong sasakyan. Nagsasagawa na ang M M D A ng investigasyon. Ginagawa lang daw ng kanilang tauhan ang kanilang trabaho, pero di raw dapat nag-counterflow.
Hindi ho yata naaangkop dun sa situation dahil nga po una-una sinasabi ng heavy traffic. At uh, pangalawa po, eh, delikado nga, kagaya nung nakikita natin sa video, eh, nahirapan din pong makalusot yung uh, isang S U V. Pero marahil po, ito namang ating uh, constable was acting in good faith, siya yung man on the ground, uh, kailangan niya gumawa ng desisyon.
Umaaksyon, Dindo Flora, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.